Hi, hello. So my name is Christopher, aka Chris Loloy PH, and as of this time, I will be talking about topic for saan po ba or alin po ba yung mabisang gamitin. Yun po bang Visa or Mastercard or yung pag-refill gamit yung mismong GCash app sa 7-Eleven or sa Producers Bank or Malayan Bank. Okay? So, thank you so much sa mga nagtatanong dito, and ginawan ko po siya ng video, guys, since di po natin alam na yung mga nagtatanong nito is po maaaring may mga katanungan din yung iba. So, at least masagot ko po siya and yun po, ito. Uulitin ko nga po, ang aking paksang tatalakayin ngayon is sagutin ko po yung katanungan kung alin po ang mabisang gamitin sa pag-top up ng ating taxi driver application. Yun po ba ay ang Visa card or yung Mastercard natin? Or yung pag-refill sa GCash app? Or yung pag-refill sa 7-Eleven? Okay? That is a very great question. So now, ibahagi ko po sa inyo, lahat po yun is can be used, no? Ngunit, when we talk about charges, ang pinaka magandang gamitin natin, guys, ay ang paggamit ng Visa card or Mastercard. Pag sabihin natin Visa card, guys, is pwede tayong gumamit ng Maya, GCash, yung mga may physical card, Metrobank, Union Bank, yun yung mga Visa card or Mastercard. Bakit sinuggest ko or nagsasabi ko na mas magandang gamitin in terms of charges? Because every transaction po, guys, sa gamit ang ating Visa card or Mastercard, ang charges po natin dyan is only 1% plus 5. So magbigay ako ng halimbawa sa 1% plus 5. Halimbawa, magre-refill kayo ng 1,000. So, magkano po ba yung 1% ng 1,000? So, 10. 10 plus 5, ibig sabihin, yung makakaltas sa account mo sa 1,000 is only 15 pesos. No? So, balit yung sa kung mag-refill kayo gamit yung mismong GCash app, yung sa PayBill, sa mismong GCash application, walang physical card, walang Visa card or Mastercard, Yung charge niya guys sa 7-Eleven, GCash app, tapos Malayan Bank at saka Producers Bank, magkapareho lang po yung charges nila guys. It's 2% 0.85 something. So meaning, kung gamit mo yung physical card mo like Visa card or Mastercard sa 1,000, yung charge is only 15. Pero paggamit mo yung mismong GCash app mo or sa 7-Eleven ka or sa Malayan Bank ka, ang charge niyan is 28.5 something. So medyo malaki, may difference, di ba? So ngayon, kung wala kayong, kung may Mastercard kayo like Visa or Mastercard, so if may fund, I suggest na gamitin nyo yung Mastercard nyo or yung Visa card nyo. Pero if really don't have, wala kayong Visa card or Mastercard, but meron kayong GCash na verified app, no? Pag hindi verified yung GCash account nyo guys, hindi po kayo makapag refill. So, it can be used only sa mga GCash account through application, hindi po sa physical card, but dapat verified siya. So, yun po yung gamitin natin. Bakit very convenient guys? Because sometimes, yung mga customer natin is nagbabayad po sila through GCash. So, since naipasok na yun sa GCash mo, so you can refill your account. Still, the minimum is 300. So, at least, hindi ka na pupunta ng 7-Eleven para mag-top up ng account, hindi ka na pumila, hindi ka na mahirapan mag-parking kasi full parking yung harap ng 7-Eleven, yung mga ganon. So, yun po guys. So, wala po ako ma-recommend kasi kung pag mag-recommend ako ng Visa card or Mastercard, yung iba wala naman. Pag mag-recommend ako ng GCash app, tapos kung may ano naman kayo, may mga Mastercard, so in terms of charges, medyo malaki kasi 2.85 something. Pero pag if you have your Visa card or Mastercard with you, that is only 1% plus 5. And I hope it helps. And before I will end this video, I want to inform everyone to please follow kung gusto niyo pong makatanggap ng iba pang mga update. At the same time, huwag po tayong magpapa-refill sa ating mga kapwa driver, especially sa general chat or sa mga Facebook lang na nagpapapretend na tagapag-load sila, because that is a scam. So just in case magpapaload kayo, mas mainam na ipa-send mo muna yung e-coins kasi Pag hindi sila magbabayad, maibalik ko yung e-coin sa inyo. Pero pag magsisend kayo muna sa GCash or Maya or sa kahit saan, hindi ko po yan ma-recover. Okay? So at least, iwasan po natin na magpa-load sa online, yung magpapa-as if na refiller sila kasi may scam at may scam kayo. So just to let you know, wala po yung refund sa office. Okay? So dapat po tayong maingat guys because we are here in the Philippines. Since we are here in the Philippines, we must know what is the current latest update, especially for scamming, fraudsters, yung mga ganon. And regardless po guys, may ibang topic na po, sa lahat po ng mga customers natin nagpapabayad online, maging sa 7-Eleven, Palawan, Cebuana, M. Lhuillier, kahit ano yung mga reasons nila, kahit regardless kung sino sila, so wag po natin gawin yun guys. Basta yung kahantungan is pinaparefill, pinapabayad tayo kahit saan, bawal at bawal po yan guys ha, since scam po yan. So ngayon, pag may mas scam guys, wala po tayong refund kasi nga, bawal nga po yan. So bawal sa amin pero hindi bawal sa inyo, so wala kaming magagawa nun. Basta yung pangalan na pinagpabayad kayo, maging sa 7-Eleven, Palawan, kahit saan, through barcode and etc. So that is not allowed. Thank you and please share and mention your friend para updated po sila. Thank you and bye-bye.